Magandang araw mga kabisyo. Samahan niyo kaming lima na pumadyak mula Upak hanggang sa Davilan. At dito, makikita ninyo at malalaman ang aming tambayan kung saan matitikman namin ang masarap na pansit bato at syempre kapag may ride, may buko juice. So tamang-tama mga kabisyo. Eto na, umulan man o umaraw, tuloy ang ating bisyo.
Bisyo nato.
Ulan talaga, umaraw, umulan man umaraw, tuloy ang aming bisyo. You know, short clip.
Ayan mga kabisyo, kitang-kita nyo kaming lima, basang-basa na sa ulan. So talagang walang daya, umuulan ang lakas mga kabisyo. Habagat man o bagyo, tuloy ang aming bisyo. At eto mga kabisyo, nandito na kami sa Mallorca. Malapit na kami sa Davilan mga kabisyo, kaya antabayanan ninyo at masasaksiyan ninyo kung saan matatagpuan ang masarap na pansit bato. Dito lang yan sa Davilan mga kabisyo. So eto si Sir Mau at nagbablog din mga kabisyo. Siya nga pala, na-upload na niya ang kanyang yung short ride namin dito. Pamagat ay Bed Weather Ride.
Lakas oh.
At eto na nga mga kabisyo, nakarating na kami dito sa aming kinakainan ng pansit bato. Matatagpuan lamang yan dito sa Davilan. Wala pang eksaktong address to mga kabisyo, tsaka wala pa rin pangalan ng tindahan.
Ano?
Pero ang may-ari ng tindahan ay taga Bicol mga kabisyo, kaya masarap magluto ng pansit bato. So ayan, ito na yung umorder na kami mga kabisyo.
Ito ano, pansit bato no?
Sarap!
Pansit bato.
Tanong ba yun? Pansit ba to?
Oo, tsaka ito ano to?
Isaw.
Adobong isaw, sarap yun eh.
Adobo.
Saka ito ano to? Ah, adobo sa gatang isaw.
Adobo sa gatang. Ayan, masarap yan. Yung parang
Ah, sa buko juice.
mamaya ako magte-take. Magkano isang order na?
Sarap. Ito yung nagano muna kami. Pansit bato, tapos buko. So tamang-tama yan pag ano. Pag pumapadyak, ito si
Kung gusto nyo rin ng masarap na adobong laman loob, meron din sila rito.
Hindi.
Isaw, oh, isaw.
Oo.
Sarap.
Pampulutan.
Tapos
Yun yung pulutan.
ayan oh. Tama-tama. Si Master Mau. Si Kapomba. Si Papi Ronald. Si Sir Razar.
Pogi! Sige na.
De, umaraw man umulan.
You know, tapos na kaming kumain ng pansit bato at yung nakaka-refresh na buko juice. Ayan, nilinisan na nga ni nanay yung pinagkainan namin. At syempre, eto, silang apat, may bit-bit na take out. Take note, ha, take out nila yung adobo sa gata na isaw mga kabisyo. So, ang sarap. Ayan mga kabisyo. So, ayan, kami lima, pababa na, downhill na mga kabisyo. Nirerekomenda namin ito na tambayan at buko juice, masarap din. So, eto, hindi mawawala yung magandang tugtugin. Pasok!
Tara na't sumama sa'kin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta at sa'kin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo, kayang-kaya, huwag nang magpatumpik-tumpik.
So ayan mga kabisyo, ito. Talagang kitang-kita nyo naman, walang daya, umuulan. Kaming mga lima, eto na, eto na, Hams. Ingat-ingat lang mga kabisyo, eto na.
Sarap magbike, tanggal ang iyong problema.
Oh, ha? Pumapatak na naman ang ulan. Woo!
Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata.
Yun! Mas masarap pumadyak pag naulan. Take note mga kabisyo. Yan ang hanap namin. Talagang yung gusto namin, yung umuulan talaga.
Saan ka dadalhin ng iyong paa?
Woohoo! Yes, umulan man o umaraw, tuloy ang ating bisyo.